Hey! What's up, guys? What's up, mga tropa BK8? It's me again, Boss Chris for your BK8 Man on the Streets. At today, nandito tayo sa San Pedro, Laguna. Pakita mo! San Pedro, Laguna tayo. Yeah, San Pedro, Laguna para maghanap ng mga tao na naglalaro ng online slots and sports betting and mga kung ano-ano pang pagdating sa pag scatter-scatter kung tinatawag ng mga Pilipino na yan. And then at the end of the interview, guys, tatanungin ko sila kung sino ang sa tingin nilang pinakabagong brand ambassador ng BK8. At pag nasagot nila, ay pwede silang manalo ng cash prize. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo na ako. Hanapin na natin sila. Tara na! Ba dito? Punta natin yung si Kuya na ng tubig. Ayun, naupo na siya. Tara, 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 tara. Ito, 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 may pamarala, magtatanong tayo. Wala na ako matatanong. <laughs> Kuya, hello, excuse me. Yeah, pwede maka-Starbucks? Naglalaro kayo ng mga online game, kuya? Mga scatter na online, mga ganun. Hindi ba naglalaro? <laughs> Sige, salamat, salamat na. Bossing, pwede magtanong? Naglalaro kayo ng online games? Yung mga scatter-scatter na Philippine dot sa online. Pwedeng mag-interview sa'yo, kuya, and then bigyan natin ng cash prize. Ito, okay lang. Kuya, ako nga pala si Boss Quiz from BK8. Ayan, nice to meet you. Ano pong pangalan niya?
Along po.
Along. Along. Aba, parang kalong lang yun ah. Ang galing. Ano yun? Palayaw lang?
Opo.
Palayaw, okay. So, kuya, narinig mo na ba itong BK8? Or nakita mo na ba ito sa advertisement, sa sponsored ads, sa online, sa Facebook?
Ah.
Narinig mo na ba siya? Nakita mo na siya? Okay, so familiar ka na sa kanya. Okay, by the way, BK8 is the number one, the biggest and most trusted platform, online platform when it comes to sports betting. Yun yung mga online casino, kuya, na tinatawag po natin. So, hindi ka pa nakatry na maglaro dito?
Hindi pa.
Hindi pa. Okay, so sa mga hindi pa nagtatry, samahan natin si Kuya Along. I-click ang link dyan sa baba ng comment section. Ilalagay ko yan dyan para makapag-register na kayo at samahan nyo kaming manalo. Okay. Kuya Along, may question ako sa'yo. Ano ang pinakapaborito mong laro sa casino?
Super Ace.
Super Ace. Parang favorite na ng lahat yun ah. Wala ka namang iba nilalaro bukod doon?
Wild Bounty.
Wild Bounty. Nabigyan ka na ba ng panalo ng mga yan, Kuya? And magkano yung pinakamalaki?
1K lang yung inaano.
1K! 1K! Kuya! <laughs> 1K! 1K! 1K ang pinakamalaki na napanalo mo. Tayo, fast talk muna tayo, Kuya Along, ha? Ay, meron ka ng customer. <laughs> Sorry po. Sorry. <laughs> Okay lang po. Shout out kay Madam na naistorbo na. <laughs> Pipili ka lang ng isa. Anong mas bet mo? Pang win big or pag-ibig?
Win big.
Win big, syempre. Pang bet or pakbet?
Pang bet.
Pang bet. Cash out or all in?
Cash out.
Cash out. Syempre, lahat tayo gusto natin maka-cash out, di ba? Isang makapagbagbag damdamin na tanong para sa iyo, Kuya Alo. Ano ang pinakamalaking bagay na sinugalan mo sa iyong buhay?
Asawa ko, tsaka mga anak.
Parang sagot ninyo nung kanina. <laughs> Bakit kayo? Mga takot ba kayo sa asawa ninyo, kuya? Or talagang ano lang, mahirap ang pinagdaanan?
Posipan.
Oh, okay, meron naman palang punto. Ayan, ginajudge ko kasi. We listen, we don't judge.
Anim kasi anak ko eh.
Ilan, kuya?
Anim. Anim ang anak ko.
Diyos ko, apakaraming anim. Pagka jumakpat ka, okay na, pwede na magdagdag lang pang pito, tsaka pang walo. Itatanong ako sa'yo, meron tayo bagong katropa ng BK8 na bagong brand ambassador. Related siya sa PBA. Ang tanong, sino siya? Ang clue na bibigay ko sa'yo, six-footer siya, kuya, matangkad. Guwapings. And then galing sa San Miguel Beermen na nag-retire noong 2024 na may jersey number 29.
Alvin Santos.
Arun Santos, napakahusay mo, Kuya Along!
<laughs>
Dahil dyan, congratulations dahil meron kang cash prize galing sa BK8. Anong gusto mo sabihin sa BK8, Kuya Along?
Maraming maraming salamat po sa BK8. Ayan. BK8, the biggest and most trusted.
BK8, the biggest and most trusted. Ayan. Thank you, thank you so much, Kuya Along.
Thank you po.
Maraming salamat. Thank you po. There you have it, guys. Maraming salamat sa inyo, mga tropang BK8. At sa mga hindi pa nakakatry na maglaro sa BK8, ilalagay ko na sa comment section ang link para mag-register and start your journey with us. Dito lang yan sa BK8, the biggest and most trusted. Let's go!